Pinagawa mo ba? Ikaw mismo tumatrabaho?
Magawa lang po.
Sige, tawagin ko yung pinagawa mo. Tinatawagan ko yung pinagawa ng babaeng ito. Pasok! Hmm. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ikaw ba yung pinagawan? Ha? Ikaw ba? Ha? Ikaw ba? Hindi ka, ayaw mo sumagot. Hmm. Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Wala? Ha?
Wala.
Bakit pinagawa? Ba, anong dahilan? Bakit daw? Bakit daw?
Inggit nga eh.
Naiinggit daw. Ano yung kinainggit niya raw dito? Ano daw kinainggit? Ano daw kinainggit?
Hindi sinabi.
Hindi sinabi. Imposible hindi ka binayaran.
Basta inggit.
Ha? Taga saan ka? Mangkukulam. Taga saan ka? Ayaw mo sumagot? Gusto mo makatay ka rito? Ha? Taga saan ka?
Ayaw.
Taga saan ka?
Dito nga lang.
Sa Bulihan? Ha?
Opo.
Saan ka?
Opo.
Nung umalis ako ng Bulihan, dumami kayo rito ha? Sa Pesto ka ba? Ha? Gusto mo gilitan kita rito? Kalasin nyo kayo kinarga nyo yan. Kalasin nyo! Kalasin mo! Kalasin mo, sayarin mo lahat yan. Anong pahirap ikinarga rito? Tali!
Tali.
Tinalian ng kamay! Pambihira, kamay mo kaya talian kung magkukulam ka. Magbuhol kayo kayo ng nagpagawa. Anong pangalan ng nagpagawa? Pangalan ng nagpagawa!
Ayaw.
Ayaw mo sabihin! Katay, kung patayin kita rito!
Ayaw.
Ha? Kung patayin kita rito sa katawan na to!
Ayaw.
Ha?
Ayaw. Ayaw.
Ilang taon na yung nagpagawa?
Bata pa.
Ilang taon na?
Bata.
Mga ilang taon na? Ilang taon na?
Hindi ko alam eh.
Eh, imposible hindi mo alam. Nakikita mo, hindi mo alam. Tansya mo. Ilang taon na? Ilang taon na? Ilang taon na? Matigas, matigas ka, ha? Hmm, ilang taon na? Ilang taon na yung nagpagawa? Ilang taon na? Sa tansya mo, ilang taon na?
Ano pangalan?
Ha? Anong pangalan ng nagpagawa?
Ah, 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 ah.
Anong pangalan? Masakit? Katayin pa kita rito kung hindi mo magsalita. Ha? Gusto mo patayin kita rito ngayon? Pag, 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 ano, paglamayan ka bukas? Ha?
Hindi po, hindi po.
Ha? Anong pangalan ng paggawa? Anong pangalan? Ayaw mo magsalita, ha? Gusto mo gamitan ka ng gamit ko, ha? Ha? Anong pangalan? Anong pangalan?
Hindi niya sinabi.
Hindi ka sinabi.
Oo, basta gawin daw.
Ano daw?
M lang gawin, Kasi nainggit nga siya.
Ano, nilagyan ng tali sa kamay?
Oo.
Ano, orasyon, litrato?
Ay, hindi.
Anong ginamit? Ilang taon ka naman kukulam? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Sixty-eight?
sixty-eight, matanda ka na pala eh. Ha? Saan ka dito? Ha? Malapit sa sementeryo? Marami kayong mangkukulam dito. Umalis ako ng mabilihan. Ang dami niyong na ano rito. May mambabarang pa rito. Ha? Dumami na naman kayo? Ano, gusto mo pahingayin na kita ng maaga ngayon? Ha?
Ayaw po, ayaw po.
Tanggalin mo lahat yan. Sunugin mo yung tali na ginamit niya.